Magandang araw, may gagawin ho tayong Bluetooth speaker karaoke. Ang problema nito, ano siya, distorted. Habang tumatagal, nawawala yung tunog, gumagaralgal na. Kaya hindi na nila magamit kasi hindi na normal, kaya pinatingnan na. Saksak natin. Ayan, may power na.
Heavy duty linis, bawat pahid. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing.
Nasa gitna na siya, distorted na, tapos mahina pa.
Love, you see it in your smile. Ang lalaki in love, you see it in the smile. State-of-the-art facilities.
Yan ang hanapin natin sira dito sa ano to, sa speaker na to, speaker amplifier na to, para at least gumanda yung tunog na kahit pag nandito na, buo pa rin ang tunog. Buo pa rin ang tunog tapos hindi siya ano, nawawala-wala. Babaklasin natin tong likod kasi nandito yung pinaka-amplifier niya. Sisilipin natin kung anong problema rito, kung bakit gano'n ang tunog ng ano, ng sounds na to. Dito tayo tututok. Ito yung mga ano, yung mga output ano ya, transistor. Ito, yung apat na yan, yan. Yan ang nagbibigay ng tunog ng kaya nagiging distorted. Ito, yung nakikita kong sira, itong dalawang anong to, itong dalawang capacitor na to. Ayan, umangat na yung ano, yung ano niya, yung ibabaw. Tumambok na, hindi katulad nitong ano. Itong dalawang to, okay pa, naka-flat pa. Ito, itong dalawang to. Tapos itong ano, itong kulay black na to, galing sa ito, sa power supply niya. Ito, dito. Ayan, naputol. Para sa ano, sa supply niya, para sa ano, sa pinaka-amplifier niya dito. Kaya siguro siya naging distorted kasi may ano na to, may problema na tong ano, may sira na tong dalawang capacitor, tapos may putol pa. Ayan. Ang supply ng ano, ng transformer na to, Ayan, ito, yung nakasulat na to. 21 volt, 0, tapos 21 volt. Tapos yung ano naman, yung isa pang supply niya, ayan, 0, tapos 10 volt. Yung supply na 10 volts na yan, ito yan, ito yung dilaw na yan, dito rin sa transformer. Ito naman, supply to sa may ano, sa may low volt na papunta ron sa may ano, sa pinaka volume control niya, sa preamp niya ron. Pero dito tayo tututok, dito sa may power amp na to, itong supply na to. Ito, naputol to, tapos itong dalawang capacitor, papalitan natin to. Titingnan natin kapag pinalitan natin to, kung gagana na siya, kung magno-normal na, gaganda na uli yung tunog. Babaklasin natin itong dalawang capacitor. Ito, idudugtong natin. Ito siya, oh. Ito yung sa blue, dalawang blue. Galing dito sa transformer. Tapos ito, may isa pa rito lagayan. Dito yung kulay black. Ito. Dito natin siya ilalagay. Kapag napalitan na natin capacitor at pagaganahin uli natin siya. Ito, yung dalawang capacitor, ayan, oh. Umangat na yung ano, yung ibabaw. Kapag ganyan umangat na yung ibabaw, obligado ng palitan niya kasi ano to, eh, nagkakaroon na siya ng leak. Kapag na pinapasukan na siya ng kuryente, bumabagsak yung ano niya, yung volt niya, hindi niya ma-maintain yung ano, eksaktong voltahe na kailangan ng ano, ng amplifier. Ito, hahanapan natin siya to. Ito, meron ako, ito. Ayan. Kung papansin niyo, ayan, pantay yung ibabaw niyan kaysa rito nakaalsa. Ayan. Ang voltahe niya ay 1,000 microfarad UF, 35 volt. Parehas yan, yan. Ito, itong nasirang to. Ayan o, 1,000 microfarad, 35 volt. Yan, dalawa. Ito ang papalitan natin. Ito ang ilalagay natin. Tapos, iwa-wiring na natin dito. Ibabalik na natin dito sa anong to. Sa naputol niyang linya.
Ayan, naibalik na natin yung ano niya, yung wiring niyang galing dito sa may transformer. Ito kasi anong to, black to, ito yung zero eh. Tapos ito yung 21 volt na isang side, tapos ito yung isang 21 volt sa kabilang side. Ayan, ito yan. Ngayon, ang gagawin natin, pagaganahin na uli natin siya. Titingnan natin kung distorted pa rin o gumaganda na yung tunog. Sasara na muna natin itong likod. Ayan, itutornilyo muna natin to para doon tayo ulit sa harapan, ano, tututok, titingnan natin yung volume niya. Kung ano na, kung normal na yung ano, yung tunog niya, hindi na siya garalgal. Ayan, tinurnilyo muna natin siya ng apat para lang tumakip to. Ngayon, tututok tayo dito sa may ano, sa harapan niya. Ngayon, ang gagawin natin, sasaksak natin to. Ayan, may power na siya.
Time brought to you by Tecnogas Technik Kitchen Appliances, your cooking partner made to last.
Ayan, ganda na.
Tecnogas Technik Kitchen Appliances. Tecnogas Technik is available in appliance stores nationwide. Furnish your kitchen with Tecnogas Technik appliances. Tecnogas Technik, your cooking partner. That's the Tecnogas Technik.
Ayan, buo na yung tunog, oh. Hindi na garalgal. Naintindihan na yung ano sinasabi ng nagsasalita.
One incredible night. And All Radio 103.5 FM.
O, ayan. Okay na, naibalik na natin yung ano, yung tunog niya. Hindi na siya garalgal. Ang pinalitan lang natin, ito, itong dalawang capacitor na to. Tsaka yung wiring niya sa ano, sa power supply, yung pinaka-common, yung zero ng 21 volt, naputol. Kaya gumaralgal siya, na-distorted, kasi nagkulang na siya sa voltahe para supplyan niya itong anong to, itong karaoke amplifier na to. Ngayon, normal na uli siya kasi okay na uli yung kuryente. Ayan, may nagawa na naman tayo isang appliances. Ang sira lang niya sa power supply niya. Sige po, marami pong salamat sa panonood. Basta watch, share, and subscribe na po kayo sa ginagawa ko para at least lahat tayo nasusubaybayan. Sige po, marami pong salamat.